Mga mi, this is Mama Ann again and again and again. For today's video, samahan niyo naman nga ako sa ganap ko ngayong araw. For today's video nga mga mare, mga ilang araw nga mga mi ay gusto ko talagang kumain ng labong or dabong mga mare. Kaya nga itong asawa ko ay ito't nakagkuha na nga siya at agad-agad ko naman nga ito mga mi itong at trinabaho. Matagal na nga din akong hindi nakakain nito mga mare at eto nga mga ilang araw na nga ako nagkre-crave nito at ngayon lang talaga ako na pag pagbigyan nga na itong asawa kong nakunan kasi talaga naman nga mga mare at maproseso nga ito sa paggawa o di kaya sa paggulay. Kahit nga sa pagkuha mga mare ay talagang pahirapan dahil makati nga yung balat niya mga mi. Kaya nga ito yung asawa ko na nga lang yung inutusan ko na magkuha nga nito at ako na nga lang yung magluluto at magtatrabaho nga nito. Tulad nga nito mga mare, nung matanggalan na nga ng balat, ito nga may nati-hati ko nga ng maninipis at syempre at in-slice-slice ko nga yan mga mare ng pahaba. First time ko pala nga nito magluto mga mare ng ganitong gulay at talaga naman nangangapa pa nga ang person. Matapos ko ngang mahiwa dyan mga mare, eto't nilinagay ko na nga dito nga sa malaking kawali. At syempre papakuluan natin yan at papalambutin hanggang sa maganito na nga yung texture. Nung malambot na nga mga mare, eto't piniga ko na nga yan kahit mainit-init pa pero linagyan ko nga yan ng tubig para kahit papano ay mabawas-bawasan naman nga yung init. Kala ko talaga nung una ay marami nga itong gagawin kong gulay pero nung mga piga ko na nga mga mare ay talaga naman napakaliit nga lang at saktong-sakto nga lang talaga sa amin. Mga bandang alas tres na nga kami nakapagtanghalian nitong mag-asawa mga mare dahil naantay talaga namin itong gulay talaga naman kasi namimiss na nga namin. Pagkatapos ko nga mapiga yung dabong or labong mga mare kung anong tawag nyo sa kanya pero sa amin dito mga mare na waray-waray ay labong. Sunod ko naman nga piniga ito mga mare, ito nga nyo kanina nga ginadgad nga or kinayod nga na itong asawa ko kanina. Di ko nga lang alam mga mare kung pwede nga itong gisahin pero dito sa amin mostly talaga kapag nagugulay ng ganito mga mi ay talagang linalagyan nga ng gata. Ayan, fast forward na nga mga mare at ilinagay ko na nga dito yung gulay at pinlagyan ko na nga yan ng pampalasa at syempre yung mga pampabango nga mga mare na mga pangadahong-dahon talaga naman dito nga sa amin hindi talaga yan mawawala. Dito kasi sa amin, kapag nga ginataan, gulay o di kaya mga mare ulam ay talagang hindi mawawala yung pampabango ng mga ganyan. Ayan, fast forward na nga at natapos na nga kaming kumain at naluto na nga itong mga mare nitong ang aming gulay. At tingnan nyo naman nga yung anak ko at salamat talaga dahil kumakain din siya. At insaktong-eksakto naman nga dito mga mare, may binalatan nga ng pinya itong ang asawa ko at talagang sakto nga ito sa panghimagas. Tingnan nyo naman nga yung anak ko at talaga naman napakarami ng nakain.